Para saan to?
Bigay ko. Hindi mo ba gusto?
Gusto, pero babayaran na lang kita.
Diyan ka na naman eh. Bigay nga tapos babayaran mo.
Gumastos ka pa. You should have spent it for yourself na lang sana.
Gusto mo ba o hindi? Kung ayaw, bibigay ko na lang to sa iba. Nag-effort pa naman dito si Tuesday sa paghahanap tapos ganyan ang reaction mo.
That's not what I meant.
Ang dami pang sinasabi. Gusto mo ba o hindi?
Gusto. Gustong gusto. Hindi lang makapaniwala, Alexa.
Alam ko namang gusto mong tumugtog. At wala namang masama dun. Bilang kaibigan mo, susuportahan kita sa mga bagay na alam ko hindi mo ikakasama.
Salamat. It really means a lot to me.
Sige na, try mo na yan.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you.
I'll get over you.
Huy! Huwag kang PG! Ubusin mo!
<laughs> Bayaan mo na.
Kakaya kay Kat.
Hindi ka pa nasanay kay Rob.
Sarap eh.
Alam ko naman masarap, pero huwag kang PG.
Ikaw ba, Angelo? Kainin mo ba yan o ubusin ko yan?
Now we scream, we fight, and no one knows the reason.
Ah, kakain ko na.
We're both getting out of line.
Kala ko nga.
Dahan-dahan lang.
Now say goodbye
Ako sa dalawang
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you.
Hoy, yung bag ko. Pinabayaan niyo, tapos nag-aagawan kayo sa bag ni Alex. Hindi niyo malang ina niyo baka malaglag eh.
Have you seen Angelo?
Baka nakaalis na.
What? Umalis si Angelo? Saan naman siya pumunta?
Hindi ko alam eh. Pero ang sabi niya sa akin, mamamasyal daw sila.
Sila? Sino sila?
Si Alex, si Rob, tsaka yung anak ni Mang Berto.
<laughs> Nagpapatawa ka ba, Warren? Si Angelo? Sasama sa mga katulad nila?
Grabe ka naman sa kanila, Janelle.
Bakit? Hindi ba totoo? Anong oras ba sila umalis?
Kanina pa.
Bakit hindi mo agad sa akin sinabi? Eh di sana napigilan ko!
Minsan na nga lang maging masaya yung kaibigan natin kaya pinayagan ko na. At saka teka, teka. Bakit ka ba nag-aalala sa kanya? Eh sa pagkakaalam ko, matagal nang walang kayo.
The audacity na sabihin mo sa akin yan! Eh sa pagkakaalam ko lang din, ha? Palamunin ka lang naman ng pamilya ni Angelo. Tapos, ang lakas ng loob mong sabi-sabihin ako ng ganyan? Eh sino ka ba, ha? Umaasa ka lang naman kay Ninang Delia. Oh, ano? Bakit hindi ka makasagot? Masakit? Know your place, Warren. Know your place!
Guys, saan ba may comfort room dito? Naiihi na kasi ako, baka dito pa ako maabutan.
Doon lang sa may bata park.
Tuesday, samahan na kita.
Hindi, okay lang ako. Mabilis na ako.
Sure ka?
Oo.
Sige, ingat ka dyan ha.
Diyan muna kayo.
Hindi online si Angelo, Janelle. Hindi rin matawagan. Siguro naka-turn off yung cellphone o di kaya mahina lang yung signal.
Basta gumawa kayo ng paraan! Yung mga kasama niya, may sokmed ba yon? Yung girl!
Ano bang name ng ate mo, girl?
Tinanong ko si Warren. Alex Diaz daw. Pero wala naman lumalabas sa SOCMED.
Try to reverse her name and then search it. Di ba ganun ginagawa ng Squammy?
Binaliktad lang pangalan, si Kwame agad.
Ano ba, Janelle? Nasasaktan naman si Brittany. Di ba ginagawa mo yon?
I don't care! Basta ang mahalaga, mahanap nyo kung nasaan sila.
Sino ba mang kasama nun?
Yung guy nakasama na sa trabaho.
Si Rob?
Yeah, yun nga, if I'm not mistaken.
Hindi niyo naman agad sinabi. Friends na kami nun.
Kailan pa?
Nung isang araw.
Ano ba, Jessie? Jessie!
Wait!
Ang tagal!
Alam ko na kung nasan sila ngayon.
Saan?
Nauuhaw na ako. Saan ba may store dito?
Ito. Here. Kunin mo na to, Alexa, hanggat malamig pa.
Hindi man tumalamig. Iwas sipon at ubo naman ang aabutin mo.
Hindi, Alexa. Kunin mo na to. Tsaka alam ko naman mahilig ka sa malamig. Tubig naman to, hindi ka dito magkakasakit.
Sabi nga, prevention is better than cure. It is safe for Alexa to drink this room temperature water.
Sir, wala po tayo sa room. Nasa labas po tayo.
<laughs> Ano ba kayo? I was joking, <laughs> hindi pa ako nauuhaw. Sa katunayan nga niyan, naiihi na rin ako. Pwede ko bang sundan si Tuesday? Iwan ko muna kayo dito, ha? Thank you.
Angelo, sagutin mo naman.
Ano ba ginagawa natin? Baka wala naman sila dito. Sayang effort natin.
Ano ba, Brittany? Stop complaining. And please, you keep talking and talking instead of searching them. Sana hindi ka na lang sumama kung puro ka reklamo.
Hindi kasi bet ni Rob, kaya nagkakaganyan.
Ha? Anong connect dito ni Rob? FYI, hindi siya pasok sa standard ko. Kaya iyong-iyo na siya, be.
Is that true or reality hits you, Brittany?
Ano ba? Kayo na pa kayong dalawa, ha? Nakakarindi kayo. Away kayo ng away. Baka nakakalimutan nyo, nasa public place tayo. Mahiya naman kayo. Let's go na, hanapin na natin sila.
Wait, nasaan yung bag mo? Ang pangit mo today. Pangit ang outfit mo.
Ang hassle kaya magdala ng bag at isa pa, maraming laman yon. Baka makuha nung isa dyan.
Sa bagay.
Iniwan ko na lang siya sa kotse. So, let's go. Let's go, let's go.
Sir, huwag mo sana mamasamayin yung tanong ko.
May gusto ka ba kay Alexa? Di ko alam. Di ko rin maintindihan ang sarili ko. Ginulo ni Alexa ang buhay ko. Siya lang ang babae na nakakilala ang tunay na ako. Tanggap niya kung sino ako. Sa ngayon, ang masasabi ko lang, masaya ako kapag kasama ko siya.
Kung hindi ka pa sigurado sa nararamdaman mo, mas mabuti pang itigil mo na lang yan. Mabuting tao si Alexa at ayoko balang araw makitang umiiyak siya ng dahil sa'yo.
Nasaan na kasi sila? Eh, ikaw kasi! Bagal-bagal mo mag-walk.
Ba't ako? Sa'yo.
Ikaw naman talaga.
Oh my gosh!
What?
Nakita ko na sila ate mo, girl.
Nasaan?
Where?
Oh.
Oh. Grabe, ang tagal mo ah. Parang ibang laman to.
Ano, madami kasi akong nainom na juice bago umalis ng bahay.
Bakit parang hindi ka mapakali? Okay ka na ba?
Huh?
Okay ka na?
Ano, okay lang ako. Alex, may sasabihin nga pala ako.
Ano yun? Ito kasi, oh! What a coincidence! Nandito rin pala kayo sa park. And you are Alexa, right? And who's she?
Mate?
Shut up, Brittany.
Her name was Tuesday. She's our friend. Kaibigan namin ni Rob.
Oh.
Anak siya ni Mang Bertie na nagtatrabaho sa farm nila Angelo.
Oh, nice. My name is Janelle, Angelo's best friend, and this is
Jessie!
Brittany.
my friend.
Nice to meet you po, Janelle. At sa inyo pong dalawa.
Oh, Jessie.
Baka may virus.
Jessie. Jessie.
Sa iyo, mama.
Ano ba yan?
Two.
Na-bored kasi kami sa farm, so napag-desisyon na namin tatlo na maghanap ng place na pwede naming, pasyalan. And actually, the vibes here were totally chill and relaxing. And it was such a nice place pala. By the way, are you with Angelo?
Oo. He's with Rob. Gusto niyo, samahan namin kayo dun?
If it's okay with you,
Yeah, sure. It's okay lang naman with me. Wala namang problema.
then let's go.
Kami po muna para alam po yung daan.
Okay, go.
What are you guys doing here?
Napadaan lang talaga kami dito. Then, nakita ko si Alexa, so sumabay na kami to join with you guys if it's okay lang naman.
Tara, umuwi na lang tayo. Nakakawala na ng gani.
Kaya nga. Kanina ang saya-saya lang natin, tapos ngayon, kung na nagugustuhan simoy ng hangin. Balik na lang tayo sa farm.
Pinariringgan mo ba kami?
May sinabi ba akong pangalan? Di ba wala?
Tuesday, tira mo na yung bibig mo.
Don't make us stupid, girl. We weren't born yesterday to be fooled by you.
English ng English. Nasa Pilipinas ka naman, magtagalog ka nga.
Tuesday, stop.
You don't even care kung magsalita ako ng English. Kung naiinggit ka, then gumaya ka.
Jessie, stop it.
Gosh.
Shut up. Hindi tayo pumunta dito para humanap ng gulo, no? I'm so sorry, Alexa. Hindi ko intensyon na guluhin yung araw nyo. Napadaanan talaga kami dito. I'm so sorry.
Nagkaroon lang ng misunderstanding. Wala kayong kasalanan, Janelle.
Alexa, Tuesday, umalis na tayo. Total, marami na rin naman tayo nagawa eh. Sa susunod na day off na lang ulit.
Yo.
Huwag mo nga siyang pilitin. Wala naman siyang sinasabi na umalis kayo ah.
Ano bang pakialam mo? Hindi porket anak ka ng amo namin, magagawa mo na lahat ng gusto mo.
Oh my gosh. The scene is getting hotter.
Shut up.
We should go na, Janelle. Pigilan mo na si Angelo, baka magkasakitan pa yung dalawa. Baka may pan ka dyan sa tabi-tabi, mag-video din. I-post kumalat. Sira ang image mo, sinasabi ko sa'yo.
True.
Angelo, I'm sorry. Uwi na lang kami. Sumama ka na lang dyan sa mga friends mo. Ayoko lumaki ang gulo.
May puso. Are you okay? Okay ka lang? Okay ka lang?
Gusto ko na talagang sabunutan yung Tuesday na yung kanina. She's getting on my nerves!
Ang laki pati ng mata niya para mag-inarte. Sa kanya sabi niya kanina, isa daw tayo masamang hangin. Baka may bibig niya yun. Da.
Plus, para ako nanonood ng k-drama kanina. Ang haba ng buhok ni ate girl. Pinag-aagawan. I told you so. Nung una pa lang naman, alam ko nang may something na kay Angelo at kay Alexa. Ito lang naman si Janelle ang nagbubulag-bulagan.
You're not Madam Auring, Jessie!
Bakit may paghawak? Bakit may pagpigil? Matagal na natin siyang kilala. Di ba? Yan yung mga ginagawa niya sa'yo nung una na ginagawa niya na ngayon. Sa iba.
Ouch! Ang sakit. Parang kagat ng dinosaur.
Nandito ba talaga kayo para i-guilt trip ako? Ha?
Hindi naman. Nagsasabi lang naman ka. Totoo.
Exactly.
Alam ko. At ramdam ko na Angelo likes her.
So, what is your plan?
Babae, kung hindi mo ako pinigilan kanina, edi sana nakalbo ko na yung dalawang baklang yun. Kala mo ko sino.
Kumalma ka nga. Kung hindi ka lang sana nagparinig kanina, edi sana walang gulo.
Bakit pa kasi sumunod yung mga yun?
Di ba sabi naman nila napadaan lang sila?
Di ako naniniwala. May masama akong enerhiya nararamdaman kanina. Sinadya nila yun.
Bakit naman nila gagawin yun?
<sighs> Di ba nga, sabi mo sa akin, ex ni Sir Angelo si Janelle. Kaya malakas ang radar ko na gusto niya makipagbalikan. Tingnan mo nga kanina, napaka-OA ko mag-alala.
Magkaibigan sila at hindi mo na maaalis sa kanila yun.
Ang OA, parang linta akong makadikit. Hoy Alexa, kung nahuhulog ka na kay Sir Angelo, wag na lang. Babawiin ko na lang yung sinabi ko sa inyo na bagay kayong dalawa.
Magkaibigan kami ni Angelo. At hanggang doon na lang yun.
Kung magkataon, para kang kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo mo at si Janelle at yung mga kaibigan niya ang bato.
<laughs> Pwede ba? Pigilan mo naman yung bibig mo! Piltera mo ng konti ha. Nasaan na nga pala si Rob?
Di ko alam. Speaking of Rob, kanina ko lang siya nakita ng ganun. Ang bilis magbago ng mood. May problema ba siya?
Bro, I'm so sorry. Sinubukan ko namang i-reach out yung phone mo pero hindi ko akalain na masusundan nila kayo.
Wala kang kasalanan, Warren. Kung may sisisihin man, ako yun. Because I let this happen.
Bro, ikaw ba yan?
Ha? What do you mean?
May nagbago sa'yo.
Anong bago? Ako pa din to.
Nagagawa mo ng ibaba yung pride mo. Nagmamature ka na.
Anong pinagsasabi mo? Ang corny mo, Warren.
Nagtataka lang ako sa mga kinikilos mo. Hindi ko na sinasabi sa'yo, baka naman sabihan mo ko na ang killjoy ko.
Ano ba yun?
Nitong mga nakalipas na linggo, napansin ko lang, medyo napapalapit ka kay Alexa, na number one enemy mo dito sa farm before. At hindi lang yun. Madalas ka nang nakangiti. Tsaka, madalang ko na rin sa'yo naririnig yung pagrereklamo. Bro, umamin ka nga. May gusto ka ba sa kanya?
Alam mo, tara balik lang tayo sa trabaho.
Day off natin ngayon, bro! Ano pinagsasabi mong trabaho? Ikaw ah, napapaghalataan ka ah. Simple lang naman isasagot niya. Oo o hindi.
Oo, gusto ko siya.
Yun na nga. Pero, paano si Janelle? Kahit na 2 years na matapos yung hiwalayan niyo, ramdam ko na gusto niya makipagbalikan sa'yo. Ikaw, may feelings ka pa ba sa kanya?
Friendship na lang meron kami. Yun na lang kaya ko sa kanya ibigay.
Bakit may ipis ang pagkain ko, ha? Ayusin niyo naman ang trabaho niyo! Kung hindi, isusumbong ko yung mga kapabayaan niyo kay Ninang Delia.
Pasensya na po, ma'am. Papalitan ko na lang po yung order niyo. Wala pa naman kasing ipis to nung sinerve ko kanina.
Do you think I am not being honest? Ha? Na nagme-make lang ako ng story? Nagawa-gawa ko lang yung ipis na yan, ha? Ha?
Eh, hindi naman po yun ang ibig ko sabihin.
Ma'am, pasensya na po. Pagsasabihan ko na lang po siya. Alexa, humingi ka na ng dispensa sa nangyari.
Pasensya na po, ma'am. Hindi na po mauulit.
Dapat lang. Kasi alam nyo, kung hindi dahil kay Angelo, baka naisumbong ko na yung kapabayaan nyo kay Ninang Delia.
Papalitan na lang po namin.
No! No! Wag na! Wala na akong gana. Oh my gosh! Bakit may ipis dito? Yuck! Ew!
Alexa, ayusin mo yung trabaho mo. Ano ba nangyayari sa'yo? Hindi naman ikaw ganyan. Sa susunod, i-double check mo yung isa-serve mo bago mo ibigay sa kanila.
Pasensya na po talaga, ma'am.
Aba, dapat lang. Kung ayaw mong mawala ng trabaho.
Ipipis ko.
Oh my gosh! I'm so sorry, hindi ko sinasadya.
Sorry po, ma'am. <laughs> Hindi niyo po kasalanan. I'm the one who need to apologize kasi ako nag-iingat.
No, it's my fault. I'm so sorry talaga. Need mo ba ng help?
Hindi na po.
I'm so sorry talaga.
The best actress goes to Janelle Buenaventura.
<laughs> What a great show!
Kita niyo yung itsura niya? Simula pa lang yan. Do you want more?
Of course.
Then there are more shows to come. Ang bida? Si Alexa.
Oh.
Ikaw ang kontrabida.
At kami, ang extra. I like that.
<laughs>
Hindi ko maintindihan ang aking sarili.
At nagagawa mo pa talaga magmakaawa para sa kanya. Pero pag sa akin, kailangan ko pa magmakaawa para sa'yo?
Ulit-ulit kang binabanggit ng labi ko.
Hindi kayo bagay.
Titingnan ang status mo, pati na rin ang ID mo.
Bakit ganun? Parang akong baliw na nagsiselos.
Bakit hindi mo subukang tumingin sa ibang anggulo ng buhay?
Nagseselos na wala namang tayo.
At baka may makita ka na mas mahalaga sa kung ano yung nakikita mo ngayon.
Nag-aalala kapag hindi ka nakita. Napapatanong.